Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. At ang topic natin po ngayon mga lalabs, mga vayots ay, Diyos ko, <laughs> sa takot ni Tambaloslos, <laughs> Liza Marcos at Bongbong Marcos na matalo si Tambaloslos Crocodilos Martin Romualdez sa Leyte. Aba, pinabura ang tatlo niyang kalaban doon <laughs> ngayong darating na eleksyon sa Mayo. Oh, nung nag-file, oh, ito 'yon, oh. <clears throat> Sandali kasi masyadong maliwanag. Ito 'yon. Sila. So, sino ba yung mga kalaban dito ni Martin Romualdez? Merong tatlo. Ang pangalan dito, number 1 ay itong si Nini Bacali. Ito yung inendorso ni VP Sara at ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yung pangalawang makalaban ni Martin Romualdez ay si Danilo Choa. O Danilo Misayas Choa or Mesias. Tapos yung pangatlo, Minerva Gaot. Ito yung pangatlo. So, apat lang silang kumandidato pagka-congressman sa First District ng Tacloban, Leyte. Ayan si ano, pang-apat si Martin Romualdez, no? <laughs> So yung natira, mga lalabs, mga bayots, paglabas ng balota ngayon, oh, ito na. <laughs> Ano lang, ah. Ba, saan na yun? Ayan na, oh. Si Martin Romualdez na lang yung pangalan na yan ang natira. Yung tatlo binura ni Comelec. <laughs> Ay, naku. Siyempre, takot si Bongbong Marcos, si Liza Marcos at si Martin na mawala si Martin Romualdez sa Kongreso para <laughs> kapag mawala man yan matalo dyan sa Leyte, tuloy, hindi na matuloy-tuloy yung nakaw <laughs> nila dyan sa Congress, no? So ito, pinadisqualify ko, no? Oh, may disqualify na hindi alam ng tatlo katao na to. So ngayon, <clears throat> pumalag dito si Attorney Vic Rodriguez. So ito po, mga lalabs, mga bites, panoorin niyo, pakinggan ang hinaing ni Attorney Vic Rodriguez. <laughs>
Saligang batas, yung due process at equal protection of the laws. Naglabas ng pahayag Ang COMELEC at sila'y nagsabi, ito ang certified list of candidates. Kasali po si Nene Bacale, kandidato for congresswoman, kalaban ni Martin Romualdez.
Yun yung pinakita natin kanina, mga lalabs.
Eh, hindi po talaga marunong lumaban ng malinis at patas ang ating mga nagpapahirap sa bansa.
Correct.
Tinanggal po nila si Nene Bacale bilang opisyal na kandidato ayon sa COMELEC. Ito po ay
Hindi lang yun si Nene Bacale, ay yung pinakita ko kanina, si Danilo Choa, si Nene Bacale at saka si Minerva Gaot. Tatlo sila yun pinabura. Oh, yun. So, para walang kalaban si Martin Romualdez. So, harap-harapan talaga ang panggagago. Kaya ulitin ko, taga Leyte, gumising na kayo dahil kayo na lang yung syudad sa Pilipinas halos na pag-iwanan na kayo ng panahon, no?
Violation ng kanyang
Payag ba kayo na gagugaguhin na lang kayo ng mga Romualdez dyan?
Right to due process and equal protection of the laws. I had a brief talk with her lawyer. I told him, <clears throat> Nene Bacale is in good hands legally. Just pursue all the available legal remedy. Kinakailangan maisama si Bacale Nene dyan sa balota sapagkat karapatan po, hindi na ni Nene eh. Yung ating right of suffrage, yung bawat Pilipino na pumili kung sino yung gusto nilang iboto. Bakit ba hindi kayo marunong
Yun yung sinabi ko kanina eh. Itong mga tao dyan sa Leyte, kagaya ng mga gustong iboto si Nene Bacale, gustong iboto si Danilo Chua, gustong iboto si Minerva Gaot, hindi lang si Martin Romualdez. Wala na, tinanggalan ng COMELEC at tinanggalan ni Bongbong Marcos ng karapatan ang mga botante na nais iboto ang kanilang mga gustong kandidato. Harapang panggagago po ito.
Lumaban ng patas? Lahat ng pandaraya ay ginagawa ninyo, hindi pa man nagsisimula ang kampanya.
Wala. Correct.
Bakit itong COMELEC eh patuloy din pinapaboran ang baluktot na administrasyon ni Bongbong Marcos at yung mga kandidato nila? Patunay, humingi po at binigyan ng exemption ng COMELEC yung AKAP, yung AICS, at kung ano-anong ayuda pa. Eh, pwede raw pong mamigay. Bakit hindi ninyo patapos?
Kasi vote buying po yan, mga lalabs, mga bayots, yung AKAP na yan. Kaya itong putang inang George Garcia na to ng COMELEC, animal kang yawa, kang hinayupak, kang baboy ka. Si Erwin Tulfo, na harap-harapan din ang panggagago sa mga Pilipino, Amerikano, ano pa, kay Erwin Tulfo, ano yung sinasabi ni George Garcia doon? Wala namang nagreklamo sa amin. Ganyan. Yun nga dapat ang i-disqualify eh. Yung putang inang Erwin Tulfo na yun naman durubo.
Pero ano, sino yung dinisqualify dito? Yung mga matitino na mga kandidato na kalaban ni Martin Romualdez dahil takot itong animal na buhaya dyan sa Kongreso ngayon na si Martin Romualdez, matatalo siya. Nakakahiya ka, Martin Romualdez. Congressman na nga lang sa lugar mo, nanginginig na yung tumbong at bayag mo na matatalo ka. Tapos nag-ambisyon ka pa magpresidente. We, nandaraya ka na nga lang dyan sa lugar mo na nga lang sa Leyte, ha?
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Kongresista na congressman. <laughs> Eh, congress dyan na lang eh. Tatakbo ka na nga lang congressman. <laughs> Matatalo ka pa. Magpresidente pa kaya? Hala. Lumaban ka ng patas, Martin Romualdez. Huwag yung ganito. Akala ko ba, sabi ni Joker Arroyo, mayroon kang puso. <laughs> Sabi ni ano, ni sino ba itong yung putang ina niyang kasabwat dyan sa <laughs> pagnanakaw sa kaban ng bayan, Zaldy Co. Si Zaldy.Kurakot. <laughs> Dot co, <laughs> Zaldy Co dot rakot, Kurakot. <laughs> Kala ba na sabi niya may puso ka daw. Kaya <laughs> pwede ka daw maging presidente. Eh kung yung mga kalaban mo na nga lang dyan sa <laughs> iyong lugar sa First District sa Leyte, pinabura mo sa Comelec, sa buwatan ninyo dyan, nila Liza Marcos, kasi si Liza Marcos man, mga lalabs, mga vice, ang nag-appoint yan kay George Garcia bilang Comelec chairman. Otro din yung animal na yan eh. Di ba kamakailan yun binulgar ni Marcoleta na mayroon siyang mga bank accounts sa iba't ibang lugar na doon pinupunduhan ng yung kumpanya ng Miro na yan na PCOS machine ngayon, na imikos-mikos din ngayon ng Miro machine na yan ang eleksyon ngayong Mayo. O dito na nga lang ngayon, oh. Pag-print ng balota, wala. Yung tatlong kalaban <laughs> ni Martin Romualdez para palabasin na tawag dito, wala siyang makakalaban. So siya pa rin ang panalo. So speaker pa rin si Martin Romualdez. <laughs> Nakakaawa ka, Martin Romualdez. <laughs> Nakakahiya. Hindi ka, talaga namang wala ka ng hiya sa katawan, no? Kahit anong gawin. Di, wala. Wala nang hiya sa katawan ang natitira kay Martin Romualdez. <laughs> Loser.